Bunsong kapatid ni Kimmy na si J P noon pa may hidwaan way back twenty twenty-three dahil sa pera umano na ipinapadala ni Kim Chiu noon pa man. May ugali na daw si Lakam Chiu na nagtatago at nangungupit ng mga kita ni Kim Chiu sa pagtatrabaho. Isiniwalat na nga talaga. Kaya pala ilag si Ate Twinkle at J P kay Lakam na may hidwaan pa. Napakaraming issue pero pilit inaayos. Naiipit lang sa sitwasyon ng aktres ngayon dahil lumalabas na ang mga baho nito. Bistado na, as in lahat ng mga kapatid, tuloy ay malaki ang galit sa kanilang Ate Lakam. Ito nga ang ilang komento. Yung una, hindi talaga okay si Lakam at Twinkle. Wala kang makikitang picture o larawan na magkasama sila. Kahit nung umuwi yung kapatid nilang lalaki, palaging wala si Lakam kapag nandun si Twinkle. Halata mo agad na matindi ang galit at hidwaan. Malawak lang ang pang-unawa ni Idol, kaya natitiis niya. Pero ngayon na pera na ang pinag-uusapan, mahirap na magtiwala pa. Saan na kaya pupulutin itong si Lakam? Gayon na maraming beses nang gumawa ng kalokohan. Ayon pa sa isang komento, nawala na din sa I G ni Kim Chiu yung birthday post niya na mention yung name ni Ate Lakam. Nagkasira-sira na. Dahil sa pera, hirap magpatawad niya na pagtulungan na. Nakakalungkot na nagkawatak-watak sila at hindi na sa maayos pa ang gulo na ginawa nila Kim Chiu. Nawa, malaking aral ito sa ating ibang pamilya. Anong sa inyo?